Good morning po. May gagawin tayo L three hundred VERSA VAN. No, mga guys, amiga, amigo, ito daw ang problema, yung preno nila malalim. Ngayon po, nandito kami ngayon, nagsiservice kasi nga, hindi nila magamit, delikado, may biglang tumawid, makakadisgrasya nga naman. So ngayon po, hanapin din trouble, no? Ayan po, no, uh, lumang model na po ito. Uh, tinakbo nila, ang request po sa akin, medyo matigas manubila. Ngayon, i-double check natin kung saan nagmumula, pwedeng wheel seal sa ilalim, no? Eh, preno muna unahin ko kasi nang malaga, wala na sila ibang service. Ngayon, ang brake fluid ito, check up natin kung may fluid pa to. Oh, boss, wala nang fluid, boss. Ah.
Ah, fluid ah.
Oh, walang fluid, ha? Hmm, mga ebidensya yan. Check upin namin sa ilalim kung saan nagmula. Kasi ito yung ginawa ko dati, nalaglag ang brake pad.
Ah.
So, na-check up ko na yan, naayos ko na yan. Oh, yung likod lang hindi namin mabaklas kasi nagmamadali.
Ah, yun, oo nga yung dati ano. Mm.
Gagamitin niyo, di ba? Kaya silipin natin sa ilalim. Teka. Tayo. Yeah. Yan, kabila, walang tagas. Ayun, kabila ho, may tagas ho. Yan, nagbabasa ho dyan. May problema. Kaya malakas sa brake fluid. So, nag-umpisa na po kami dito. Justin! Dong! Baklasin mo tong gulong sa, ano, ah, sa likod, sa kaliwa. Yung sira. Tara. Yan na naging problema niya, boss. Tara. Ayun, nakita na ang problema. Yung likod ninyo, nagtagas yung brake fluid. Ngayon, yung brake fluid naman, reservoir, walang laman. Tuyo.
Yung lagay, yung lagay, lagay ng, pre, ng fluid.
Kaya nawala ang ng preno. Aha. Ah. Ano, umpisa na namin yung gagawin, ha?
Oo, okay.
Sino ba nagmamaniyon yan?
Dati yung isang tao namin na ulaga, eh, natuklasan nga namin na dalawa na mahina ang preno.
Ah. Ah.
Mga delikado. Kaya pina...
Ah, dati yan, oh, dati yan, nung tumigil ang ginawa.
Yung kasama mong...
Oo nga, oo.
Bigyan mo na kay Fuji three hundred.
Ang ganda ng preno niyan, tuwan-tuwa nga daw siya.
Oo.
Ay ngayon, hindi naman natin nabaklas yung likod. Harap lang naman. Okay. Ngayon, babaklasin ko likod, malamang rubber cap, oil cylinder.
Oo. Sige, bahala ka.
Yun lang ang sira niya.
Okay.
Ngayon, yung manubela, i-schedule natin kasi naka-welding yung flooring noon.
Oo.
Dati kasi ginawa ko naman noon ay tubo lang.
Mm.
No, yung tubo, singaw niya, yung flexible din, yung isa, hose.
Nick!
Ngayon, wheel seal naman. Wheel seal naman.
Oh, nakikinig ako. Mm.
Sweldo!
Schedule natin yun. Maglagay lang kay A T F. Ha?
Mm. So, ang bibili ngayon, ah, hindi, may A T F ako doon eh.
Kasi medyo may basa.
Ito, sa may compartment, doon sa pinaka, ano, may A T F doon.
Ah, okay.
Oo. Ang bibili na lang ay brake fluid. Oo.
Ah, brake fluid, bili kayo. Babaklas muna kami kung rubber cap o oil cylinder, no?
Meron doon ah, sa likod ah.
Oo, sige, sige. Okay.
Ayan.
Approve.
Ayan po. Ito pong hamon natin, no?
Katakista. Katakista.
L three hundred VERSA VAN.
Hmm. Kailangan nila sa serbisyo kasi. Kaya kailangan maayos ang preno. Oh, bate. Baklasin mo na. Teka, teka. Wala nang kalso eh. Ayan, nakakambyo na. Primera, gi. Bira. Matigas. Ay, kuhanin mo martilyo, hatawin natin yan. Ako babanat yan. Iba yan. Kunin mo yung impact. Huwag na. At natin, mamaya ho, babalikan ko kayo pag natanggal na ho itong gulong para makita yung laman loob. Sana.
Ayan na po, binaklas na po ni Boss Bay ang gulong. Ayan, oh.
Yun! Pagka. Ito, tawagan ko yung may-ari. Wait lang. Ayan, nagmula, tulo.
Oo.
Oo, tatanggalin ko to.
Tagas ano.
Oh, yun nga. May fluid yan.
Hmm.
Kaya naubos ang fluid doon. Yan ang pinagmula, kaya parang hangin lang. Pa, pwedeng, pwedeng, pag tumagal to, pwede itong mabaklas yung lining mo.
Pero pwede na tong ano, pwede pa yan.
Nakababad sa brake fluid. Pwede mo tuggal yan kapag ka natagalan. Ano, gagawin ko na.
Papalitan na.
Lilipat ko na yung sasakyan. Nagbubukas na sila eh. Ah. Okay. Baklasin na natin yan to. Yung wala. Tingin ko yan. May tama ng wheel finger yan. Luman-luma na kasi yan eh. Luman-luma na eh. Ang gusto ko, palitan na lang ng bago para tumagal. Sana kung may compressor. Yung tinatawag natin ng water compress para
Ang dumi na. Boss, ang dumi na dito. Boss, ang dumi na ng kanal.
Oo, dumi na. Oo. Yan, approve! Linis na, babaklasin na ho. Ay, ano ba? Patalo na yan. Ito siya, fittings type. Yung isa, bleeder type. Yung kabila, palitan ko na rin. Hindi na ako magra-rubber cap dyan kasi pag niliha ko yan, luluwag na. May kanal na kasi sa loob. Kung walang kanal, kaya yun, rubber cap. Matagal na kasi sa katagalan.
O, hindi kita mukha mo. Yan lang, kita.
Magkano kaya yan? Ha? Magkano kaya? Ay, alamin natin nyo doon. Mura na naman mga hose doon.
Basta diligan, basta diligan paliwanag.
Wala pa naman isang libo. Dalawa. Hindi mo pang L three hundred. VERSA VAN, two fifty, parehas lang. Dap, ito sample mo.
Oh, naintindihan na.
Dito muna kayo para matapos na yan.
Oh, hindi kita mo. Basta naintindihan ng paliwanag.
Nasa kalsada tayo eh.
Yun lang. Basta binigyan paliwanag.
Mm, okay. Ayan po, ikakabit na namin yung bago na wheel cylinder, no? At uh, kabila, sabi ko, papalitan na rin sana ng kabila eh. Kinapos na yung budget, ito lang daw muna. Wala naman tagas kabila, check upin ko na rin, i-adjust ko na lang. Wala naman tagas sa kabila eh. Ito lang talaga, grabe ha, napuruhan. Ito po, pagkakabit nito, dalawang tornilyo, dalawang fitting type, no? Hindi ko nakabit yung dalawang tornilyo para maluwag ipasok yung fitting kasi mahirap na, mabilis malos prito yan. No? Yan o, nalalalayan lang ba? Yan. Na. So yung isa naman. Kasi pagka kinabit mo dalawang tornilyo, hindi mo ito magalaw-galaw, hindi mo mapasok yung fitting. Fitting spring, no, ng brake. Ngayon, kakabit na po natin kasi patapos na kami. Yan. Tapos po nito, pagkakabit ng gulong, mag-bleed po tayo kasi nagkaroon ng hangin yan dahil tinanggal ang wheel cylinder. Ngayon, uh, kapag hindi natin na-bleed, magluloko po ang preno niyan. Okay, kabit na natin gulong, okay na. Ang init. Bumba! Higa ko silalim, ha?
Bomba daw.
Ah. Okay, higa ko silalim. Bumba!
Bomba daw.
Bumba!
Bomba.
Hey!
Ge.
Pirmi!
Pirme. Pirme.
Ayan, nababa!
Ah, daw po.
Nababa!
Ah.
Oh, bumba!
Bomba.
O, pirmi!
Pirme.
Ayan, nababa! Bumba!
Bomba.
Dito ka to, dito, dito. Ano, okay na? Oh, matigas na. Oh, may preno na, ha? Tapos na tayo kasi sobrang init, yabaga. Huwag na, huwag, naka-jack dyan, huwag mo iabante.
Ah, okay na.
Oo. Baba mo na yung jack eh, kita mo gulong. Kita mo yung gulong doon.
Meron na po eh.
Okay. Bumili ka na lang ng power steering fluid kasi may kunting tagas yung wheel seal.
Oo. Oo.
Chinikap ko na yan.
Ito, ito, itong ano, sa
Oo, lagyan mo itip kasi kulang ng itip ya.
A T F.
Oo, pwede yung itip, pwedeng power steering fluid.
Pwede ba ilagay doon yung power steering fluid?
Oo! Yun nga maganda.
O, yun na lang.
Oo, yun. Lagyan mo doon. Baba mo mong gulong, Toy. Nakababa na? O, sige, kita mo ng todo. Baka mabitaw pa yan. Mabilis pa ng takbo driver nito. Ha?
Wala na.
Ah, wala na.
Meron pong nahuli.
Ah.
Tayo.
Ah, na uli na ito.
Ang lisensya, palahig.
Ayan po, sobra pong init ang panahon ngayon. Nagpayong po ako, no?
Ayan po, finish work na po. Job order dito, brake lang po ang ginawa namin. Power steering nila, tsaka na lang po pagka may budget, wheel seal repair kit ang order ko sa kanila. Kasi may konting leakage po kung yung kanyang power steering sa may ibabaw ng gearbox, no? Ayan, wala ka bang shout out dyan?
Shout out, amigo, amiga!
Ayun, amigo, amiga. Sino bang amigo, amiga mo dyan?
Oh, hindi ko.
Ah! Ayan po, hanggang dito na lang po ang aking video. Yung working namin na minor lang naman po trouble. Kaya sobrang init po ng panahon. Nagpayong po ako. Yan po, ah, sa mga nakaunawa na lang po, no?